lakas ng ulan for today's video ayan sobrang lakas ng ulan One rain, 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 go away. So, ayan guys. Ang sarap-sarap dito sa Pilipinas. Unlimited ang ulan. Simula pagdating namin. Kaya nag-i-enjoy nag si John Mark. Grabe, maulan. Maulan maghapon. Tuwang-tuwa si John Mark. Ay! What is that? Lakas ng ulan. Okay, watch it.

ano? Ganda siya. Hi, can I go in this Yeah. Ito na mga flowers. Ang no? Yung yellow na yun. Ayun, so, no? Sabihin okay, hey. mo po na daw sila Para makuha rin din ang Go to the other side Mark. Come on Hello. Bata Go to the other side daming bulak ng maker ni Lolo niya. Sana all. Yeah, try that one. The shower. Then the other one too. Ayan mo lang, ayan mo lang. Mag-desgasin lalo pag gano'n yun. Nag-iba na yung kulay niya, no? Ganyan talaga ang kulay niyan. Ganyan ang pearl white, man. Pearl white? Mm Oh, ko dirty white. Parang siya nag-ayari. Kaya nga, ko dirty white. May, di ba may ano siya ading? May video siya na nagamotor? motor May? May video siya na nag-motor? Si nag-motor sa kapon? Hindi ko. Ano lang yan? nag rat lang siya? Kaya gani, pasang sa akin. Ha?

magbano ka sa wow nag picture sila tatlo. no In video maliligon mm. na, na si baby magdance daw ah hija be magdance daw be hija siya baby nga sayaw daw dong do. mga, mga lalaki nga po sayaw daw dong do. sayaw sa ulan sige na

Ang sarap ng marunggay. Ang sarap magdinding-ding. Pwede ba guro to na sa taas mango? Ha? Di ba masarap yan sa mungo? Sa... Kahit, kahit matigas yan, di ba pwede pa yan? Ay, hindi na. Ang dami, oh. pwede. Sayang, lagi yun. Ura nilin yung mga... Pwede lagyan yan, mang... Oh, tingnan mo, oh. Nilalimin kini susan din na karaman ito. Pwede yan. Katong naan sa taas, pwede pa to siya, okay? Dili pa kayo sa gulang ba? Mayroon sa amin na pagkukuha. Pwede ito. Pwede ito. sayang paano? Tayang magpulit. O ganun, siya may ko. Ang sababala. Ang bindi. Pupawon na rin. Ay, o pwede man. Putulong na siya mga para magkukuan na po. O, dati ko katatawag. O, dito kay Dangog. Pwede man na yan kuha? Dangog. Ito na dito sa gawas. gawat. Dangog. Danlog. Kukuha anan sila kay Dangog. Ay, Dangog. Dangog lang. Dangog. May nitag tubig. May nang madangog ka mo dyan. It's a dead rain. Dunlop. Ay, Ha? Grandma! Grandma! na. Hey, John Dirty. Sagawas daw. mo na kang ka, Oy, madangog kayo dyan. Dangog. Si Marisol na kayo ka

ay, yes. asa bugnaw kay tubig. Sige na anak. No. Sa bagay kung magdugay ka sa ulan no, murag dili naman tugnaw. No. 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 Asa, asa naman si Jan Mark. na lang natong kuan balde kay balin nako. Ano di ay? Ha? Para na pagdagdag. Oh, mali ko sila gininit. Oo. Oh. No. La badami, la bugnaw. Sige na pagawas to. Sige na permo man. Please, please. Siyar siya mag na. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Ay, doon na doon sa Sige na. Sige na. Sige na. Sige <coughs> Mag-low ka ka dyan. shower na. Sige na. Dali na doon. Mag-low ka ka na mag-uli. Masukusin mo. careful that's a part of it oh that's a part of it <laughs> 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 more fun in the Philippines? yes, yes. you go home in the US or no? why? be careful can <laughs> Mark you want to go home in the US? huh? no no I'm gonna wash myself I want to water the I want to water the water them. Okay. But they're already wet. You should water yourself. Yeah, I'm going to water them. It's so nice. My turn. Okay. It's fun. The hanging bridge. 嗯嗯。<laughs> Uy, yeah. magbago kana na. Wala ka magpunong. Oh. Oh. Wow! Magbuban lang ko pa. Oh! This is oh. Oh. That's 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 so... That? Hello! Hello!